Hello, mga practice lang ako mag-gitara kasi hindi man ako masyadong magaling sa gitara. Itong gitara ko ano lang, wala siyang wire para sa electric guitar nga siya, pero hiniram ko lang siya. Sira na to eh, yung loob niya. Hindi na nagana to. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng headset. Ito, kaya nagpapatunog. Kaya, itinapat ko lang siya rito. Kaya pag yan. Ito, isinaksak ko sa may speaker. Kaya pag inano mo siya, kala mo na electric guitar na, oh. Pero yung papatunog dyan, oh. Ayan. Wala siyang wire. Electric guitar nga to, pero sira siya. Yung kwarta siya lang medyo okay pa. Wala nga sa tono, hindi nga ako marunong magtono eh. Pero tetesting natin to. Hindi ako marunong masyadong mag-gitara. Ang alam ko lang yung mga ano lang, hanggang dito lang. Pero yung mga dito, hindi ko kaya yan. Yung mga plucking, napakahirap pag-aralan yan. Masakit sa kamay. Tsaka yung kamay ko, hindi na masyado. Subukan natin to. Yung paborito kong kanta yun. Kung minsan pag nagiinom ako sa ano. Alala ko pa to, yung haircut ko. Aking pang naaalala, noon si amay nabubuhay pa. Sabi niya ay Freddy, mag-aral kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. Nais niya'y hindi nasunod, pagkat ako'y ng ibang bayan at nang kami magkita. Siya ay bangkay na, Pumanaw na ang aking ama, aking bang naaalala? Noon si ama'y nabubuhay pa. Sakit sa kamay. Ayun ang ano, hindi ako tumatagal sa ano, pagpipisil, namamanhid yung kamay ko. Medyo ano na eh, medyo bumabata pa tayo ngayon eh. <laughs> May mga ano na, may mga arthritis na. Sakit sa kamay. Pero yung kabataan ko, pagdating sa inuman, nakikanta lang ako, nakikita ko yung mga kasamahan ko sa mga tropa ko. Iba marunong mag-gitara. Pero ako, pinagpa-practicean ko lang din. Hanggang dito lang ako, pero pagdating dito, hindi ko kaya. Sige, salamat sa panonood. Medyo sana na-enjoy kayo. Kahit na pangit yung tugtog ko, hindi pa ako masyadong <laughs> Salamat.